Magandang gabi po sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So dito po ako pipili ng limang mabibigyan ng medalyon dito sa aking YouTube channel. So dito ko malalaman kung sino ang nagbabahagi. Ang rules po doon, comment, share my video, like. So bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel, click the bell para ang like and share para palagi kayong updated sa aking bagong i-upload. So dito, magbabahagi po ako ng limang medalyon bilang pasasalamat po sa mga patuloy niyong pagsubaybay dito sa aking YouTube channel. Doon po sa ating Facebook, nagpagbahagi na tayo ng episode 1 hanggang episode 9, ay, episode 8, 10 medalyon ng San Benito Ermitaño Crucifix. So dito pipili po ako ng lima. So makikita natin dito kung sino nag-share ng ating video, nag-comment, nagla-like. At doon po tayo pipili. So sa mga hindi pa po nakapag-follow doon sa aking Facebook, subscribe my Facebook and YouTube channel, Gary Caldios Burganyo, ang Ninuno Faith Healer. Saro po akong Bicolano digdi sa siyudad ng Tabaco. Dakul naghapot na kung taga saan tayo. So, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming pong salamat dahil dito inabot ko na dito ang 2K followers. Maraming maraming pong salamat sa palagi niyong pag-aabang ng aking mga binabahagi, dasal at orasyon sa video gamutan, sa mangkukulam, barang masamang espiritu, masamang elemento. So dito magbabahagi tayo dito ng sagradong medalyon. Magagamit niyo po yan sa gamutan at bilang isang antingero. So sana gamitin po ito sa kabutihan. Maraming maraming pong salamat. Sa mga nabigyan na po, huwag na pong ano, dahil hindi, ito po ay para naman sa ibang tao. Yung mga nabigyan ng episode 1 hanggang episode 8, huwag na po kayong mag-iisip na mabigyan uli. So, bibigyan natin yung ibang tao. Maraming maraming pong salamat and saro po akong Bicolano digdi sa siyudad ng Tabaco. Sa nais pong magpagamot, punta lang kayo dito. Ay, Tabaco City, Purok 3, Gary Caldios Burganyo, ang Ninuno Faith Healer. Libreng gamutan po yan digdi sa ating location. Saro po akong Bicolano digdi sa siyudad ng Tabaco. Maraming maraming salamat and good evening. Good luck sa mapipili. God bless, ang Ninuno Faith Healer.